Ang mga batang ito ay astig.
Anong regalo? Paborito kong kurso.
Ang kulay ay asul at may butcha ko.
Bughaw sa akin. May pula ako. Ayoko ng pagkain pang bata.
Pagkain.
Gustong gusto ko ang popcorn. Hindi ko pa nasubukan ang luntiang isa. Guys, gusto kong magsimula. Tingnan natin. Ang inuming ito ay nagbibigay ng enerhiya. Pakiramdam ko ang lakas-lakas ko ngayon. Tara, takbo tayo sa buong mundo.
Talagang muntik na yon.
Kamusta?
Jim! Kaya kong gawin ang kahit ano dito!
Ano pa ang nandyan? Huwag mo akong tignan!
Hindi ko makita. Ah!
Makukuha kita!
Sigurado akong kaya kitang buhatin.
Ay, Diyos ko, anong kakaibang araw? Nandito na ako, mga babae. Kayo naman.
Kamusta? Medyo naguguluhan ako. Hindi ko alam. Medyo malungkot.
Subukan natin ito. Ano?
Ano?
Remolatsa at kamatis. Nagbago ang isip ko.
Tumahimik ka. Anak ng isang...
Hayaan mong tulungan kita, Nicole. Ibuka mo ang bibig mo. Lumilipad ang eroplano papunta sa iyo. Hindi ko gusto ang lasa nito. Oh, sige, ikaw na. Sandali lang. Tignan mo ang 3D na salamin ko. Gusto mo ba ito?
Pasensya na.
Mahusay! Salamat! Ngayon, pwede na tayong manood ng pelikula at kumain ng popcorn.
Kailangan ko pa ng kape. Grabe!
Paalam.
Wala akong pakialam. Berde ang popcorn na ito, kaya akin ito.
Teka, hindi ko maintindihan. Ayos, masaya naman yon.
Ang lamig! Anong nangyari sa mga binti at tenga mo?
Ano? Oo.
Ang mga tainga ko?
Ano ang mga tainga ko? Well, hindi.
Diyos ko!
Nakasalamin ito.
At ang mga ursicle.
Nakakatawa talaga ang mga tenga ko!
Mga girls, tama na. O, bagong mga regalo. Gustong-gusto ko itong gum. Mint Candid! Naku! Isang buong plato ng burger! Sa tingin ko, kailangan kong maging maingat dito. Gusto kong mauna. Gusto ko talagang subukan ang mga pulang burger na ito. Sigurado akong kaya kong kainin ito sa loob ng 30 segundo.
Tara na!
Sige, simulan na natin. Ang sarap! Yung huli na? Huray! Gumana ito?
Hindi. Sofa.
Sige! Sa tingin ko may lollipop ako doon.
Nakuha ko na! Sana masarap ito! Oh, gusto ko ito!
Mandy, simulan mo na ang sarili mong merienda. Masaya akong gawin ito. Ang tamis ng gum na ito.
Alam ko yan. Sarap.
Oh, ang cute naman ng larawan. Sana makilala ko na ang aking mahal. Prinsipe Charming, hello.
Lily? Aba, tanggap ko ang hamon. Ipakikita ko sa'yo ngayon.
Oops, may pagkakamali. Tulungan mo siya.
Oh, buhay pa ako? Diyos ko, anong nangyayari sa akin?
Yoko, anong nangyari sa inyong ilong?
Sorry!
Oh.
Sumasakit ang tiyan ko!
Gummies! At meron akong cute na...
Hinihila ang chewing gum!
Sandali lang. Sumasayaw ako Hindi!
Nasabi ko ba ng maayos?
Sandali!
Sino ang mauunang magutom?
Astig! Eto si Red.
Ibig sabihin ay akin ito! Oh, mommy! Hey, girls! Akin ito kasi asul. Well, juice balls na lang ang natira sa akin.
Ang bigat mo.
Sandali lang, ma-enjoy ko ba ito? Wow! Ang cool ng pagbuga nila! Nagustuhan ko ito. Turn mo na, Nicole. Tingnan natin. Mas magiging masarap to kung may syrup!
Mga mali at hindi gumamit na kuha.
Subukan natin! Oh! Hindi ko akalain na ganito sila kaasim!
Hindi ko gets. Hindi ko gets. Hindi ko gets. Hindi ko gets.
Mindy, kainin mo na yan!
Bingo! Mukhang ang toothpaste! Oras na para magsipilyo ng ngipin ko. Ayun na! Ano? Anong ginagawa mo?
Anong ginagawa mo, ha?
Oh, asol na ang mga ngipin ko ngayon. Sandali, parang nagkamali ako. Inakala kong toothpaste ang bubble gum. Wow, nakita mo ba yung bula na yon? Leeg ko!
Da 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 da.
Kayo ay lahat.
Anong dapat nating gawin ngayon?
Oh, mahusay! Meron akong Kinder Surprise Egg, pulang pizza, astig!
Hindi ko maintindihan.
Bakit may protein ako?
Maraming salamat sa inyo. Sige, isipin mo muna. Yan! Hindi na ako makapaghintay na tikman ang kinder ko. Ano kayang laruan ang nakatago sa loob? By the way, ang asul na tsokolate ay may lasa ng blueberry. Ang sarap at ang galing! Sarap! Ay naku, may ipis! Hindi! Nakakatawa yon. Kamusta kayong lahat? Kumusta kayo?
Oh, anong nangyari? Lapit! Tumabi kayo!
Isang bagong mananampalataya sa kusina.
Alis na ako.
Kalokohan!
Oh, sapat na ang isang tsinelas. Ha! God!
Bakit?
Salamat, Lola! Kita tayo mamaya. Paalam, kailangan kong kumain ng pizza ngayon. At may maganda akong ideya para dyan.
Paalam, paalam.
Paano kaya kung gumawa tayo ng isang malaking piraso mula sa iba't ibang mga layer? Wow! Sa tingin mo mas masarap kaya ito? Kamangha-mangha. Wow! Astig iyon.
Sige, tingnan natin. Ako na naman ngayon.
Weird ang karagatan.
Kaninong bato ng oh?
Kamusta? Pinindot mo ba ang pindutan? May sorpresa ako para sa iyo. Napaka-espesyal na ice cream at mag-ingat ka. May lihim ito.
Ano, anak ng pating? Paikutin ang stick? Mukha mo sana! Kaibigan, makinig!
Ano man lang ito? Puro man lang ito nakakamangha.
Ang asim! Puro kintab na! Ang liwanag! Ano ito? Pakiramdam ko may superpowers na ako ngayon. Mga babae, paano naman kayo? Sandali lang! 3, 2, 1!
Magaling, team!
Maganda!
Hindi.
Hoy!
Oh, nakakawili.
Uy, may suha ako. Tingnan natin.
Sino ang mauuna? Bato, papel, gunting!
Oh, ako ang nauna.
Nakuha ko ng lollipop na hugis singsing.
Ang sarap!
Ang saya!
Mga treats! Ayos, ang galing!
Ano? Kahit ano. Subukan natin.
Ang tamis naman.
Nakakabilib talaga.
Parehong matamis at maasim sabay! Panahon na para i-enjoy ko ang aking pakwan na gelatin. Ang astig tingnan! Talagang excited ako!
Ang sarap! Ang swerte mo!
Hindi ko kakainin! Nahulog siya!
Ang dagat.
Nako! Nicole! Mag-ingat ka! Hoy! Pasensya na! Lily, may sarili kang pagkain! Sige nga, tingnan natin! Sa tingin ko ay kakaibang chip ito. Sana masarap ito.
Yum, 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 yum! Sarap! Teka! Naku po!
Kalma lang. Meron akong vacuum.
Ano ba ito?
Mas malinis na! Hurra!
Paalam, kaibigan.
Hayop ka!
Ang galing mo.
Hindi ko alam. Malis! Hintay, nagbago talaga tayo. Ang saya-saya natin.
Planetang lupa. Salamat.
Ang liit, nalulungkot ako.
Molly, tingnan mo lang ang meron ako. Diyos ko! At paano naman ako? Ako ang may pinakamalaki. Tigilan mo na ang pagtawa sa akin.
Talaga? Ang liit?
Subukan natin. Komportable naman hawakan ito sa bibig ko kahit paano. Napakasarap nito.
Haha, tingnan mo yan.
Oh, nakakatawa talaga ito.
Nakakatawa talaga.
Ah, nasisiraan ka ba ng bait? Anong bata? Ay, kinagat ako.
Aray, ikaw talaga?
Itigil mo yan. Baliw ka ba?
Ang maliit kong daliri.
Well, pero may kindi ako para kalmahin ang sarili ko. Hindi ko ito matanggal sa kagat. Oh, alam ko na ang gagawin. Babasagin ko ito. Ayan na. Oo. At ngayon, pwede ko na itong nanguyain. Ang sarap nito. Ang sarap. At akin lang ito. Oh, gustong-gusto nila ito. Kamangha-mangha. Hey, kumuha ka ng sarili mo. Oh, oo. Ano ang gagawin ko dito? Martilyo? Hindi. Kukuha ako ng maso. Nasa iyo kung gaano karaming pagsisikap ang ilalagay mo. Ang laki nito. Sa wakas.
Tara na, bro!
Oh, oo nga. Malapit na matapos. At iba pa. At tapos na. Perfecto! Oh, masarap. Ang sarap. Mga babae, lumipad na. Sarap. Oh, humahabol. Yum, yum. Ayan ang cute na pating. Maganda, wow. Ang pating ko ay malaking mandaragit dito. Ah, wow. Uy!
Salamat!
Ang laki ng pating ko! Napaka... Astig ito. Cool. Pero mga girls, magsisimula na ako. Ah, okay. Sinusubukan ko. Oh, masarap. Pero kulang. Ikaw na, Chloe. Oh, oo. Paano ito kagatin? Sige na. Ano ang gagawin ko? Hindi ko makagat? Sige. Meron ka bang mga mungkahi? Tutulungan mo ba ako? Sige, hilahin mo. Halos. Ay nako, pasensya na. Pero nakuha ko naman ng kalahati, kaya magsisimula ako dito. Yum yum. Masarap. Hilahin. Sa tingin ko ayos lang ako. Oh, marmalade. Hoy, pakisuyo, pahingi ng isang kagat. Hindi, akin lang lahat to, pero salamat sa pagtulong. Oh, sakim. Sige, ikaw naman.
Salamat!
Okay, tingnan natin. Parang goma. Pero alam ko ang gagawin. Nag-aral ako ng karate. Kaya ngayon, sa tulong ng dalawang talim, puputulin ko ito sa maliliit na piraso. Wow, napaka-impresibo. Akiya! Perfecto. Halos. Tapos na ito? Ganun lang, ang marmalade ko ay naging marmalade. Sushi. Ngayon na? Baliktarin sila. Pataas at paulit-ulit.
Sige.
Ganun lang. At diretso sa bibig ko.
At
Napaka-interesante. Napakatuwa.
Tapos na ako. Aba, nakakabilib yon.
So much! Ang liit ng bahagi.
Salamat sa panonood.
Ang init.
Meron akong katamtamang laki pero doble ang sexy. Grabe. Anong bangungot? Sangayon ako. Ayoko niyang kainin. Ang liit ng pakete. Ikaw muna. O, ako? Sige. Talagang natutuwa ako na maliit lang ang pakete. Ayoko subukan ang mga maanghang na pansit. Sa tingin ko ayos lang sila. Ay nako, may usok na lumalabas sa bibig ko. Malapit na yon, turn mo na. Talaga? Pero ayokong gawin ito. Sige, may naisip ako. Dito lang ako para tanggalin ka. Sige, salamat. Gawin na natin. Ay, hindi.
Ano?
Salamat! Ang init na. Ay, hindi. Oh, pinalamig ako agad. Salamat. Ngayon, ikaw naman ang susunod. Narito ako para tumulong. Sige, simulan na natin. Teka, anong ginagawa mo? Napakakahina-hinala. Hoy, nakita kita. Tumigil ka na dyan. Wala pa akong kinakain. Sige, kainin ko muna, tapos palamig mo ako.
Ako ito, si Sandy.
Oh, masarap.
Mahal ko ito. Pero sobrang init din nila. Kaya kailangan kong kumain ng mabilis hanggat maaari para hindi maramdaman. Naku, pataas na ito, pataas na. Hey Chloe, naririnig kita. Huwag kang gumawa ng kahit ano. Hindi, gawin mo, sabi mo, huwag gumawa ng kahit ano. Hoy!
Salamat.
Sa palagay ko, hindi para sa kasong iyon. Tara na. Hindi niya kailangan ng tulong ko. Ayos lang sa tingin ko. Talaga? Ngayon? Sana ginawa mo na yun kanina pa. Hindi mo ako iniwan.
Sinabi mo sa akin na tutulong ka.
Salamat pa rin. Ha? Oh.
Ang bait-bait ko. Ang sipag ko pa.
Oh, ano ang isang...
Maliit na pakete ng habababa. Ano yon?
Oo, may normal na laki ako. Gustong-gusto ko to.
Wow! Ano yon? Oh, oh.
Ito ang aking baby.
Tatay?
Tingnan mo yon. Ang laki ng package. Oh, oh. Pero ang liit nito dito. Tara, Bowie, kumain ka na. Okay, sige. Tumigil ka na sa pagtawa sa akin. Hi! Tingnan mo ang maliit na roll na yon. Kailangan ko itong ilabas at ngumata. Baka makapagpapula pa ako. Tingnan mo ang maliit na isa. Hindi ko talaga makita ang kahit ano. Sige, kunin ko na lang ng magnifying glass para makita mo.
Oo, nakikita ko ito. Pero napakaliit talaga.
Ano? Nakakatawa yon. Sige, susubukan ko ang habababa ko. Masarap na bagay sa bibig ko. At magpapalobo rin ako, panoorin at matuto. Kita mo? Iyan ang bula. Oh! Ah. Hindi, hindi, mga babae. Ako naman! At ako ang magpapalobo ng pinakamalaking bula, ang gum na ito. Kaya kong gawin ang kahit ano. Ang sarap at tamis. Mahal ko ang chewing gum ko. Okay, dagdagan pa. Napakabuti.
Oh, ang sarap.
Parang pagsabog ng lasa. Isa pang piraso at isa pa.
Naiintindihan ko.
Oh, ang sarap. Ganyan nga.
Irolyo ito tulad ng...
Meron akong maliit na roll dito.
Oh.
Ang sarap. At ang huling piraso.
Tingnan mo ito! Salamat!
Narito na. Panoorin at matuto, mga babae.
Ay.
Itong malaking bula. Wow! Napakalaki niyan! Dapat mong itigil!